Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post, ang balita ngayon. Tungkol ito sa bumagsak na tulay sa uh, Cabagan, Santa Maria, Isabela, uh, early this year. Uh, ang kawawang truck driver ang sinisisi, kakasuhan daw ng gobyerno. Ano ba yan? Kawawang truck driver. Ito, bridge collapse, blaming truck driver. Yan ang post. D P W H continues to teach overloaded truck as the cause of the collapse of the new one point two two billion Cabagan Santa Maria Bridge in Isabela this February. According to D P W H Secretary Manuel Bonoan, the truck that fell on the bridge weighs more than one hundred tons, exceeding the forty-four ton design limit. Eh, bakit kayo gagawa ng tulay na napakaliit ang uh, ton limit? Eh, ang laking tulay ito eh. Tapos one point two two billion, ang laking budget. Ah, kawawa itong truck driver na yan daw ang kakasuhan nila. Hmm. Sabi ni Bonoan, hopefully we can work together against these overloaded trucks. But Bonoan also admitted that a possible flaw in the bridge design and construction is still being investigated. Construction began in twenty fourteen and lasted more than ten years. So, ang dapat sisihin dyan, yung contractor at saka yung implementing agency, at baka nasingitan na naman yan ng politiko. Yun ang klaro. Uh, kung design, nagsalita na yung design engineer, naka, the, uh, Engineer Cañete. Ang daming nagsabi na magaling daw na structural engineer yun. So, nagsalita siya na walang problema sa design. Ang problema, yung paano ginawa, paano pag-implement, parang nagtipid. Maraming mga engineers na nag-comment dito, nagtipid sila sa pag, uh, paggastos sa pundo. Senator Alan Peter Cayetano criticized the D P W H for lack of action on the uh, contract, uh, contractors, opposition parties. Contractors, sabi ni Senator Alan Peter Cayetano, who are clumsy should not be justified in the work. So, Sa pangyayaring ito, marami akong nabasang post ng mga engineers. Ipinakita pa nila yung mga materials na ano, kasi sa picture, kita yung mga bakal, mga ano, talagang substandard. So, iyan talaga ang kung may ahensya ngayon sa gobyerno na pinakamasikat pagdating sa kontrobersiya is D P W H. So ito, tulay <coughs> sa Cabagan, Santa Maria Isabela, San Juanico Bridge, ganon. Puros palpak ang maintenance. Uh, plus ito, ang pinakamatindi, yung flood control projects na ilan yon? Uh, ang naisingit na uh, pondo ng flood control is nasa four hundred eighty-one billion yung computation. Singit yan. And, uh, wala lang. Basta inano ng mga mambabatas. Siningit sa twenty twenty-five national budget. So, puros D P W H ang nag-handle ng ganyan. Kaya napahiya tuloy ang Pangulo. Pinagma-, pinag, uh, pinagmayabang ng Pangulo ang kanyang flood control projects last year, five thousand five hundred. Ngayon na naman, pagsona na <coughs> sinalubong na naman siya ng mga baha, kaya yun, nagalit na siya. Uh, dapat may managot. Mahiya naman kayo, ninanakaw nyo. <laughs> Kaya lang hanggang salita lang. Okay, magbasa tayo sa mga comments. Yan po ang picture ng Pangulo. Eh, tinuturo <laughs> niya yung tulay. Ber A. Senados, dapat nga yung driver ng truck ang magkaso sa gobyerno, di ba? Oh, biktima rin yan eh. Baka nasugatan pa siya dahil tulay. Dapat mong daanan ng tulay. Kung may load limit sana, dapat may malaking karatula o naglagay sila ng uh, gwardiya doon na uh, basta to me, ang may kasalanan dito, gobyerno, hindi yung truck driver. Biktima yung truck driver. Maria Lourdes Velasquez, isinisisi dahil kung hindi dumaan dyan yung truck, eh hindi sana mabuking na ang tulay ay mahinang klase dahil kinurakot na naman. Agree. Sayang. Danilo Cacho, yung budget pang matrak ang dadaan pero yung ginawa pang tricycle at kariton lang tapos isisi nyo sa driver o <laughs> nagsalita na. <laughs> Masama na ito, nag-inilocano, bad word na, hindi ko na lang basahin.
Mel Jam Chris, isisi nyo mula kay D P W H, Governor, Congressman at Mayor. Tanong nyo magkano ang napunta sa kanila. Oh. Anatomy of corruption. Sinasabi ni <laughs> Mayor Magalong, grabe. forty percent. Hmm. Uh, mapunta sa politiko. fifteen percent mapunta sa kontraktor. ten percent mapunta sa implementing agency. Five others mapunta sa iba pa others. thirty percent lang ang naiiwang pundo para gamitin sa proyekto. Kaya, <coughs> karamihang mga projects ngayon substandard. Napakadaling masira. So, sinong kawawa? Tayo po, mga taong bayan na naghihirap magtrabaho, buhis ng buhis. Pagdating sa gobyerno ating buhis, kung ano-ano na lang ang pinaggagawa. Uh, so, kaya naghihirap tayo ngayon. Wala na tayong uh, maasahan pa. Kundi magtiis na lang tayo hanggang twenty twenty-eight. <laughs> Pag-abot ni V P Sara sa twenty twenty-eight, yan na. May pag-asa tayo na balik ng dati, kagaya ng build, build, build. Paano ni Tatay Digong, ang dami niyang nagawa. Ngayon, halos wala tayong makita. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsuporta sa uh, ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng libreng yero at pako para makapagpatayo naman itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Si Angkol ang natagaan og yero. So mag-atop na ni siya karon.
Og karon human na gyud si Uncle sa pag-atop sa iyang bag-ong balay. Og maayo na gyud nga tan-awon.
Sa Ginoo nga naghatag sa sing nga nakag-atop ko ani tungod sa Ginoo.
Oo. Mm. So kuan kol kining imong balay dugay na gyud kaayo ayha pa ka nakatukod og bagong balay.
Oh, dugay na ni. Napulo na makakapin kani balaya. Ayha pa ko nakag-atop ani.
Napulo na ka tuig ayha pa ka nakaatop.
Oo, ani.
Mm.
Man daghang salamat sa naghatag ani.
Mm.
Ang Ginoo.
Oo, so salamat kayo kol. So nagpasalamat si Uncle sa Ginoo ug sa nagtabang sa yero nga siya daw nakabalay na. Sa napulo ka tuig ayha pa gyud siya nakabalay og bag-o. So salamat kaayo sa nagsuporta sa pagtabang sa yero.